Tingnan natin kung ano ang magagawa ko. Kailangan ko ng pandikit. Naglalagay ng ilang patak sa bahay. Ang galing. Ngayon, hindi na kailangan ng pandikit. Oh, ang mga ruby ko. Ang ganda tingnan. Wow, may mga puso akong rubio. At kailangan ko ng ilang bula. Ang ganda. Aha, magdagdag tayo ng mga diamante. Hmm, hindi masama. Tatlo, dalawa, isa. Oh, oo, mga bula ng diamante sa buong bahay. Ah, ano ang nangyayari?
Ano? Lindol ba yon? Ang damuhan ko!
Kailangan ko ng damuhan para sa bubong. Bagay na bagay ito sa bahay ko. Ilang ulap na may kulog? Kailangan ko ng ulan. Ngayon, magagandang bulaklak na sila. Ang galing, ha? Oh, wow! Alam ko na ang kailangan ko. Isang paputok. Pero, alam mo, masyadong maliit ito. Kailangan ko ng mas malaki.
Wow! Ang galing yan! Ang lakas! Kelly, saluhin mo ako. Oh, gusto kong makita kung ano ang nangyari. Wow! Ang kintab ng bubong.
Maganda. Ha, natatakpan ako ng alikabok. Hmm, Chloe, mag-ingat. Aha, alam ko na ang gagawin. Kailangan ko ng clown. Hi! Pwede bang kumuha ako ng ilang makukulay na lobo mula sa'yo? Oo, pero magbayad ka. Narito, kunin mo ang ilang ruby. Oh, lumilipad na ako. Paalam! Ang daming lobo at ang taas-taas. Tulong! Kailangan ko ng ruby agad. Bumuputok ang mga lobo. Nagsisimula na akong bumaba. Aba, malambot ang paglapag at nasa bubong ako. Idikit ko ang mga lobo ko. Ang galing! Ang ganda ko, El, uh, ang salamin ko. Kelly, nabasag mo ang salamin ko. Anong ginawa mo? Umalis ka. Hmm, may naisip ako. Aha, mayroon na akong isang malaking diamante ngayon. Ang ganda. At napagpasyahan kong kailangan ng aking bahay ng dekorasyong abokado. Ang cute na piraso ng dekorasyon. Isinasabi ito sa pinto. Oh, may naisip ako. Narito ang isang pattern ng apoy sa aking pinto. Mukhang astig.
Ngayon, dekorasyonan natin ang loob ng mga bahay. Wow, ang ganda ng bahay ni Chloe. Ang mga detalye ng diamante at dagdag na kislap. Ang kay Kelly ay mukhang napakaromantiko, maraming puso. Ang bahay ni Sheila ay parang tunay na kagubatan, napakapresko at kalmado.
Ah, ang empty sa loob. Una, gusto kong magsimula sa sahig. Magkakaroon ng damuhan na may mga kabute. Hmm. Sandali, may naisip ako. Kumuha tayo ng laso. Gusto kong gumawa ng birding confetti sa mga dingding. At isang neon na karatula, dito mismo, hayaan mong ilagay ko ang aking mesa na gawa sa esmeralda.
Hindi ka panipaniwala. Kailangan ko ng mas maraming ilaw. Hmm.
Hmm, isang lampara na esmeralda. Maganda itong tignan dito. Oh, well, iniisip ko kung ano ang naisip ni Chloe. May pumasok na ideya sa akin. Oha, meron akong pilak na pintura. Simulan ko sa sahig. Oh, ang ganda. Sunod, kailangan ko ng upuan. Oh, hmm, maganda. Hmm, so paano kaya ang mga kurtina? Mukhang kamangha-mangha. Wow, alam mo ba, dapat may mesa dito mismo. Parang isang malaking diamante. Maglalagay ako ng magagandang painting sa mga dingding. Ibig kong sabihin, mga litrato ko. Ang ganda ko talaga. At isang mangkok na may paborito kong candy. Na hugis diamante, syempre. Ang sarap talaga. Mapapadila ka sa daliri mo. Wow, handa na ang lahat! At maaari kong tamasahin ang aking mga candy. Yum! Ah, hmm. Ano ang dapat kong gawin? Tama, lava sa sahig. Mukhang maganda. Oo, maghintay ka ng kaunti. Meron akong water gun, pero ilalagay ko ang mga ruby sa loob. Barilin natin ito sa pader. Wow! Isang puso na gawa sa ruby. Yeehaw! Mm, tingnan mo ang dekorasyong ito. Ilalagay ko ito sa gitna ng puso at mga labi na gawa sa ruby. Ano pa ang mas maganda? Ang perpekto kong upuan at kailangan ko ng mesa.
Mm, ang nightstand ay perpekto rin. Kailangan ko ng lampara sa ibabaw nito, isang refrigerator na may malamig na inumin. Mahilig ako sa Coca-Cola. Ang ganda ng kinalabasan. Talagang perpekto. Hello, mga babae! Oh, ang araw! Pero kaya kong gumawa ng magandang damuhan. Tingnan mo yan! May pond pa ako! Ang sariwa agad ng pakiramdam. Maganda. At kailangan kong maghintay para sa aking package. Oh, heto na. Ang bigat nito. Hoy, baka matulungan mo ako. Pwede mo bang kunin ito? Pakiusap?
Tulong! Pakiusap! Hmm, hmm. Pero may bayad. Dapat sapat na ito. Mga ruby ba ito? Hmm, mahusay. Tingnan natin kung ano ang nasa package mo. Isang payong pang beach.
Isang sunbed, ha? Oh, hello! Ha? Kailangan mo ng tulong sa isang duyan. Pakiusap. Ah, okay. Ano to? Totoong mga diamante? Astig! Simulan na natin!
Tapos na, mahusay. Salamat. Oo, maaari ka nang umalis. Hayaan mo akong gumawa ng kaunting magic. Gusto ko ng malambot na unan. Oo, kumuha tayo ng cocktail at magsimulang mag-relax. Maganda. Mga babae, ang gaganda ng mga bahay natin. Girls, ang daming matamis! Kuhanin natin lahat! Paborito kong mga matamis. Gustong-gusto ko sila! Ano ito?
Ano? May nagnanakaw ng candy?
May kumukuha ng matamis.
Hindi sa oras ng duty ko! Huwag mong hawakan!
Gusto ko ng libre! Ay, naku! Aaristuhin tayo at ikukulong sa bilangguan. Kailangan nating tumakbo. Ay, ang bigat niyan! Mga babae, nakalock ang pinto, kaya kailangan nating magtago!
Hindi!
Eh, hindi yun gumagana!
Saan ako magtatago? Nasaan ang... Ah.
Ikaw ba? Mabilis kitang mahahanap.
Salamat.
Aha! Natagpuan kita!
Hindi! Hindi!
Tulungan mo ako!
Hindi! Hindi!
Magkakasakit ako!
Hindi mo ako mahahawakan!
Kapayapaan!
Oh, nabangga mo ako! Ginoong pulis, kamusta?
Oh.
May tao dito.
Manahimik ka!
Naku!
Aray! Aray! Aray!
Estatwa!
Wow! Nasa tindahan tayo ng laruan.
Walang anuman!
Tumabi kayo mga babae. Kailangan kong magmaneho ng sasakyang ito agad-agad. Ito ang bagay sa akin. Mas mabuti pang matuto na akong magmaneho. Pero ang saya. Nagtago ako dito. Hindi. Hindi masyadong maganda ang lugar na ito. Pero may naisip ako. Gagawin kong bahay ang kotse. Mas magiging maayos. At magtatago ako dito. Ang astig na bisikleta, nabanga ako. Oh. Wow! Anong cute na teddy bear! Mmm, makeup! Gustong-gusto ko ito! Hoy! Tigil! Makikita mo ako kahit saan! At ang kahon ng laruan na ito ay perpekto!
Ano?
Aha! Narito sila! Mga magnanakaw, hanapin natin sila. Wala dito! Wala dito! Hindi pa rin tamang lugar. Nakuha ko itong martilyo mula sa Minecraft. Gusto ko ito. Oh, parang ako ang nauna. Ano? Paano ka nagtatago? Paano ko nagawa yon? Sinabi ko sa'yo na huwag kang gumalaw at manatili lang. Saan na ang natitirang bahagi ng grupong ito?
Broly.
Ano? Sino yon? Oh!
Sino ang nandito?
Eh, hindi kita nakikita.
Hindi. Hindi. Magyakapan tayo.
Huwag! Huwag mo akong hawakan! Sige, hindi ako mahawakan ng oso rito. Pero madilim. Hmm, tignan natin. Oh! May halimaw!
Palabasin mo ako! Palabasin mo ako! Nasaan sila? Hulihin mo sila!
Gagawin ko yan!
Anong gagawin natin? Talagang magandang lugar ito para magtago. Ay, ang baho doon. Hindi ako pupunta doon.
Ay, mga babae!
E Sige. Uy, bagay nga sa akin ang kulay.
Hari!
Sobrang nakakadiri ito. Sana hindi ako makita ng mga pulis dito.
Ano?
Well, good luck, Nicole! Emma, kumakain ka ng popcorn nang wala ako. Akin ang kulay. Kahit ano, popcorn! Ang sarap! Hindi ako makakapasok dyan. Oh, shit! Humanap ng mas malaking timba!
Ang laki nito!
Sakto ito sa akin. Tara, pasok na tayo.
Magkubli sa likod ng poster.
Gumana ba ito? Well, kitang-kita mo.
Talagang makita mo ako.
Ahem.
Oh, Pepsi!
At bagay ito sa kulay ko! Kailangan kong magtago! Aha! Itaas ang kamay! Wala nang tao dito! Nagtago na sila sa akin! Uha! Gustong gusto ko ang popcorn! Wow! Ang laki ng balde! Seryoso? Ayos yan! Gusto kong kainin lahat agad-agad! Sinong kumagat sa akin? Nahanap ko ang magnanakaw! Galing! Umalis ka na dito at ikaw ang susunod!
Dalawa na. May, hindi pa nga. Mag-isip tungkol sa pagtakas.
Pinapanood kita.
Kaya sa loob ng isang taon, isang Pepsi na refrigerator. Gusto ko ng soda!
Para sa araw na ito.
Ngayon, lalabanan ko lahat sa loob ng ilang segundo. Mag-ingat! Walang tatakbo. Maghahanda ako ng ilan sa nakaraan sa ngayon. Aba, ihagis natin ito. Wow! Heto na naman ang ikatlong butas. Hoy, oh hindi! Tumakbo sila!
Salamat sa panonood.
Oh!
Itaas!
Isang gintong medalya! Salamat! Salamat sa inyong suporta! Wow! Ang saya-saya! Oh! Oh, ang sakit! Sandali! Pareho ito ng kulay ko. Walang makakakita sa akin. Gaya ng...
Tara, umangat ka! Nicole.
Doon! Ha? Ang nakakatawa nito!
Ang saya nito.
Aray! Huwag kang humarang! Isa akong punching bag! Papasok ako sa loob at magtatago ako!
Manirahan dito.
Sino ang nandito? Alam ko, kayo mga magnanakaw ay nagtatago sa lugar na ito. Wala sa likod ng kurtina. Maghanap pa tayo. Dumbbells! Okay, hindi ako nasa pinakamagandang kondisyon.
Hindi ko ito magamit!
Gumana ito! Table tennis. Oh, punching bag.
Ah! Shmori! Kasama niya ang Sony na iyon.
Tiyak na mayroong isang tao sa... Oh. Wow, wow, wow!
May nahanap na akong isang hooligan, dalawa pang natitira. Kainin mo! Maging kung saan ka naroroon! Huwag kang kikilos kahit kaunti! Narito na naman ang isa pang magnanakaw!
Ayos kami. Nasa labas ka. Um,
Hindi ko maintindihan.
Uh, naku!
Saan ang pangatlo? Tingnan natin!
Salamat. Tubig.
Medyo magaspang yon. Narito ang pangatlo.
Mabuti! Kamusta? Ah, pasensya na! Hindi ko... Pakiusap! Pakiusap! Huwag!
Sa totoo lang, naaawa ko sa'yo. Pero isa akong pulis. Ito ang trabaho ko. Magaling! Liko! At Mary, maganda ka pa rin tingnan sa suot na ito.
Hoy!